Hello guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si PONJAP. Mahilig ba kayo sa mansanas or sa apple? Hmm? Pareho lang pala yun, no? Di ba, Lina? Dito kasi ngayon sa Fukuoka, merong nauusong tinatawag nilang Ringo Ame. Yung Ringo naman, yun yung mansanas, apple. Tapos yung ame naman, yun yung kumbaga sa English candy. Hindi ano yun? Mansanas na candy, apple na candy, candy na apple. Nakaka-curious naman, di ba? Kaya ngayong araw guys, pupuntahan natin ang nagtitinda ng Ringo Ame para matry kung ano ba yung lasa niya, panin. Nakaka-curious kasi siya. At baka kung sakali, pwede niyong maging idea ito, isang business dyan sa Pilipinas, itong Ringo Ame. Kaya try natin siyang puntahan. Itong Ringo Ame nga pala, dito siya sa Tenjin. Pwede mo siya mabili. Yung Tenjin nga pala, main city ng Fukuoka. Kaya malapit lang siyang pwedeng dalawin. At ang dadalawin natin ngayon na nagtitinda ng Ringo Ame, pangalan ng shop nila ay Ringodo. Meron silang walong klaseng flavor na iba-ibang klaseng Ringo Ame tinitinda nila. Merong plain, merong matcha, at ano nga ba? Basta, iba-ibang klase meron silang tinitinda.
Sa loob ng walo na yun, ang itatry natin ngayon guys ay ang white chocolate flavor. Yun daw kasi ang pinakamabenta sa kanila eh. Pero mamaya papakilala ko rin ang mga iba-ibang klase ng flavor. Kaya tara na, try natin yung Ringo Ame nila. Let's go! Medyo naliligaw tayo guys.
Sa wakas, nakarating din dito sa Ringo Do. Hay, ito nga pala ang dinalaw nating tindahan ng Ringo Ame. Ang pangalan niya ay Ringo Do Keigoten.
はい、すいません。
Dito sa Ringo Do, pwede mo rin take out or kainin mo siya sa harap ng shop nila. Hi guys! Ito nga pala ang order natin na Ringo Ame. Ang flavor niya, white chocolate. Pag-order ka nga pala dito, dalawang klaseng ang style niyang pag-order. Ang isa, itong order ko, cutting style. Pag cutting style naman, hihiwain niya at nakakap ang order mo. Kung ayaw mo nang nakahiwa, full style naman ang pwede mong i-order. Katulad nito, ito nga pala ang plain. Yung katabi niya yung white chocolate. Isang bilog na bilog na mansanas ang ibibigay sa'yo na nakakoating din, katulad nito.
At guys, ito nga pala oh. Sa ibabaw merong candy, tapos merong nakapatong white chocolate. Mmm, sarap. At dito nga pala, ang flavor meron silang tinda. Um, yellow, yun yung kulay dilaw na mansanas meron dito sa Japan. At plain, yogurt, cinnamon sugar, Earl Grey, uh, double berry, white chocolate, at order natin ngayon na white chocolate at matcha chocolate. Ito ang flavor nila meron.
Ano guys, kumusta dun sa Ringo Ame? Ang galing ng pagka-coating ng candy nila, no? Nakakabilib. Tig. O sige guys, hanggang dito na lang muna ang video ko. Kung nagustuhan nyo naman, sana paki-like button at pakipindot lang po ang subscribe para masubaybayan niyo ang susunod kong mga video. At sana, kung meron kayong nais puntahan dito sa Fukuoka, paki-comment lang, ako ang pupunta kapalit sa inyo. O sige guys, kita-kits na lang sa susunod na video. Bye!